O, iho, maupo ka.
Thank you po. Magandang hapon po.
Ah, magandang hapon naman. Ikaw si Roger.
Opo.
So, ikaw yung manliligaw ng anak ko?
Opo.
Taga saan ka naman, iho?
Taga Montalban po, Rizal.
Saan sa Montalban?
Sa San Isidro po.
Ay, ganon. So ikaw pala yung manliligaw. Kung sakali ba, sagutin ka ng anak ko, kaya mo na buhayin niyan ako? Ano ba trabaho mo?
Opo. Seaman po.
Ay, ganon? Seaman ka pala? Ah, kasi, timpla ng kape dyan. Samahan mo na rin ng tinapay. Ito palang manliligaw mo, eh, seaman pala ito eh. So, iho, nakabakasyon ka pala ngayon. Kasi every 6 months yun, di ba?
Hindi po.
Bababa kayo?
Nakadepende po.
Anong nakadepende?
Kapag may buwan, hindi po kami papalaot kasi yung isda no nasa ilalim.
So, ibig sabihin, mangingisda ka, kaya sinasabi mong seaman ka?
<laughs>
Christine, yung tinapay sa kape, cancel mo. Si manluloko pala, ano? Walang iya ka naman talaga, iho. Kaya pala, iho, sinasabi mo kapag may buwan. Parang yung noo mo, parang buwan, sobrang liwanag. Makakauwi ka na. Kasi kung mo na sagutin ta.